Uh, doon pala sa mga nagtatanong kung gaano daw kalakas yung patak ng langis galing dito sa oil tank, dito sa paggamit ng kalan de use oil. Uh, ganito yung maibibigay ko sa inyong sample yan. Ganyan siya. Patak-patak lang siya. Tapos kung mapapansin niyo ito, mayroon siyang oil na naka-stock dito sa elbow. Yan. Dapat lagi siyang may stock dyan para matrap niyo yung ano, yung usok saka yung apoy na manggagaling dun sa loob ng chamber. Maintain lang siya na may nakahar, may naka-stock na langis dyan. Tapos ganyan yung patak niya. Ganito naman yung apoy niya. Tama lang yan sa kung magsasaing kayo o mag-iinit ng tubig katulad nito. Ganyan lang yung patak ng oil galing dito sa oil tank. Patak-patak lang talaga siya para, para siyang swero. Pero kung ang gagawin ninyo, ang lulutuin ninyo ay magpapalambot kayo ng karne o bulalo, gata ng baboy, mas maganda kasi medyo malaking kaldero ang gagamitin ninyo, mas bilis-bilisan niyo yung patak para mas lumakas yung apoy dito sa chamber. Depende dun sa pangangailangan na lulutuin ninyo yung patak ng apoy. Pag gusto niyo ng mas malakas na apoy, medyo mabilis din yung patak ng, ng, ng oil galing dito sa oil tank. Pero pag ganitong lutuan lang, simpleng lutuan lang yung init ng tubig, pagsasaing, ganito lang yung ano niya, ganito lang yung patak ng, ganyan lang yung patak ng oil, ganyan lang yung apoy niya.